Yan ang mga design nito. Charan! Andito na tayo sa Ayala Triangle Gardens, guys. And ito na yung Ayala Triangle Lights. Kung makikita ninyo, hindi siya ganun ka-garbo. Hindi siya ganun ka-grand, unlike yung mga previous years. Feeling ko this year, hindi nila binuksan yung Ayala Triangle na light show. Ganyan lang siya. Wala siya yung mga smoke, yung sounds, and yung mga laser lights. Pero ganyan siya. Maganda pa rin naman. Malamig pa rin. <laughs> Tsaka may mga ilaw pa rin. Yan. It's already 9 o'clock, 9:15. So meron pa rin show yan. Mga ganyan. Naka-light up pa rin siya hanggang alas 10, I think. Alright? Let's move! Konti na lang yung tao ngayon kasi nga medyo parang hindi naman siya ganun kagarbo. Pero meron pa rin light show dito. Kung pupunta kayo, may parking sa baba.